Hello kabayan, kumusta kumusta? Welcome sa aking munting YouTube channel. Kung bago ka pa lang nang napadpad dito, ako nga pala si Kuya Rey, isang Ofw. At sa mga oras na to, magkakabit ako ng rear carrier nitong bisikleta. May nabili ko online. Ito yung rear carrier, tapos ito naman hydraulic brakes. Pero hindi ko muna ikakabit to kasi okay naman pala yung hydraulic brakes ko. Akala ko kasi may problema sa brake lever. Yan. Pero normal naman pala sa kanya. Chinek ko rin yung kabila. Pareho lang. So yan. Okay naman siya pag ginamit. Ang isang na-notice ko lang kanina, yung brake pads niya sa harap, ano na, manipis na. Di yata kita sa video. And wala kasi akong bike stand, kaya dito ko muna sinandal sa sampayan namin eh. Sampayan niyan guys. Wala akong bike stand eh. And yan, kakalubog lang din ng araw. At ang oras na ngayon is 7:36 ng gabi. And kung mapapansin nyo guys, ayan, ship through Lazada. And ito, ayan, ship through Lazada also. So marahil nagtataka kayo bakit ako may Lazada parcel eh nandito ako sa abroad. Nandito ako sa Australia ngayon. So marahil nagtataka kayo kung bakit meron nga akong parcel. In-order ko kasi yan sa Pilipinas nung nagbakasyon ako, and then nung bumalik ako, dinala ko, sinabay ko pa balik dito, nilagay ko sa maleta ko. And okay naman, nagkasya naman sa maleta ko, hindi naman din siya ganun kabigat. So ayun guys, kailangan pa palang i-assemble, no? So di ko alam kung may kakabit ko pa siya sa bisikleta ngayon. Kasi medyo dumidilim na. Late ko na kasi naisip na ikabit. Dapat pala kanina pa nung maaga-aga pa. And kung madidinig nyo, mayroong isang maingay na ano, uwak. Yan. Uwak yan guys.
So ayan, kailangan pang i-assemble. So mangyayari sa i-assemble ko muna, pero hindi ko sigurado kung may kakabit ko pa siya ngayon. Siguro bukas na. So ayan guys, dito ko na muna i-assemble tong rear carrier ng bisikleta kasi medyo padilim na sa labas. Late ko na naisip na gawin kanina. Hindi yan, i-assemble ko muna to. Ito nga pala yung pyesa niya, yung materyales. Aluminum siya guys, kaya magaan lang. Tapos ito yung mga tornilyo niya, tapos yung nut.
A few moments later.
So ayan guys, na-assemble ko na. Kakabit na lang siya bukas. Pwede ka mag-attach ng ilaw. Tapos yan, ito yung nakakabit sa ibaba ng frame. Tapos ito sa bandang seat post. Itong dalawa. So ganyan ang itsura niya guys. Ganyan yan pag nakakabit na. So bali yun, hindi ko na siya may kakabit ngayon kasi nga gabi na. Bukas na lang siguro ng after work pagka uwi ko. Or di kaya sa umaga, baka kaya pang ikabit sa umaga.
24 hours later.
Hello guys. Kakabit ko na ngayon yung rear carrier nitong bisikleta. Ito, nassemble ko kagabi. Tapos kakabit ko na sana, kaso yung kanyang thread ayaw pumasok ng tornilyo kanina kasi yung pagkakapintura natakpan yung pinaka-thread ng butas. Kahit dito ayaw pumasok ng ano kanina. Kahit dyan ayaw pumasok kanina. So ang ginawa ko, tinry ko munang ipasok tong tornilyo mismo, hindi pa kasama yung bracket ng carrier, para malinis yung thread niya, mawala yung, matanggal yung pintura. Sa umpisa medyo mahirap pakagatin, matigas. Buti naman nakisama. So okay na tong kabila guys, itong kanan na side. Natanggal na yung pintura dun sa thread. Dito naman sa kabilang side. Ito naman. Ayan. Nagkaroon ng pintura sa loob. So mahirap pakapitin yung ano, yung tornilyo. So i-retread ko muna.
Ay! Yun lang. Naputol guys. <laughs> Naputol. Gagi. Patay tayo dyan. So hindi talaga makakabit tong ano. Bakit naputol ka? So hindi talaga makakabit tong carrier. Kailangan ko munang tanggalin to. Kailangan ko mag-uwi ng drill sa workshop. Gagi. Failed na naman. Failed na naman. Bayan.
Early the next morning.
Hello guys, good morning. Magandang umaga sa inyong lahat. Papasok ako ngayon ng trabaho at nagsasakyan ako. Balak ko sana magbisikleta. Kaso nga lang eh, balak ko kasing dumiretso mamaya sa Aldi para bumili ng drill bit. Kasi nga 'di ba naputol yung tornilyo para doon sa kabitan ng rear carrier ng bisikleta. So kailangan ko matanggal yun para makabit ko siya. Di ko sigurado kung meron ako sa workshop ng drill bit na maliit na pwedeng pantanggal doon. Di ako sigurado. Pero pag wala, didiretso ko ng Aldi mamaya pagkatapos ng trabaho para makabit ko na yun. So andito na ako sa work. See you ulit mamaya pag uwian na.
7 hours later.
Hello guys! Uwian na naman. Karaos na naman ng isang maghapon. At buti na lang meron akong nakitang tools para dun sa tatanggalin kong tornilyo na naputol. Meron pala akong drill bit na maliliit. Tatry kong gagana. Oh! May battery pala. Kalimutan ko pala yung battery.
Kalimutan ko yung battery. Yun na lang naalala ko. Hindi pa nakakalayo. Yan guys, nakuha ko na. Dinala ko na rin yung charger para in case na malubat ka agad. At least. Yun. Macha-charge natin. Grabe, kainitan kainitan nung naglalakad. Walking. Hindi pa rin pala mainam talaga magbisikleta ngayon pag papasok ng trabaho. Bike to work. Kasi pagka ganitong oras na uwian na, grabe pa rin yung init. Tirik na tirik pa rin yung sikat na araw. Pero sa umaga kasi, yun, nag-uumpisa ng lumamig. Madalas nga may hamog na sa umaga. Patapos na kasi yung summer by end of the month. And ang susunod naman na weather is autumn. 3 months ulit yon, and then susunod, yung pinakamalamig naman, winter. After winter, sunod naman nun yung spring. Every 3 months nagpapalit ng weather dito. So apat na season ang weather dito. Hello guys, ito nakuha sa tiyaga yung naputol na tornilyo. Yan. Napatagos ko na sa kabila. Ayun oh. Yun, yung umiikot na yun sa loob. Yun, tumagos na, di ba? So yun, yung gumagalaw na yun. Napatagos ko na siya guys. Buti na lang hindi nasira yung thread doon sa pag-drill ko. Yan, ito yung pinakahuling ginamit ko na drill. Tapos nag-umpisa ako sa 1.5, 1.5, 2, 2.5. So bale yung 3, yung pinakamalaki na nagamit ko. Buti na lang talaga hindi nasira yung thread. And nung tinry ko tong tornilyo, nagbaka sakali lang, ayun, pumasok naman. So dinahandaan ko lang siya na hinigpitan. Ayun, gumawa naman siya ng ano. Gumawa siya nung, hindi ko alam kung gumawa ng panibagong thread o yung dati pa rin niyang thread.
Kasi yan, nakuha sa tiyaga yun, no? Ito. Kita na sa kabilang side, tumagos na. So may kakabit ko ngayon yung carrier.
A few moments later.
So ayan guys, naikabit ko na. Finally. Nice, salpak din. Dito yung part na naputulan kahapon. Naikabit ko naman, na retread ko naman ng panibago. Buti na lang talaga hindi nasira yung ano. May kumapit pa rin na ilang thread siguro, kaya nagtuloy-tuloy pa rin yung kapit ng tornilyo kanina. Ayan. Diba? Stig. Ayos. O, diba? Pagka may kailangan ikarga, o, diba? Nice. Pagka mamamalengke at di naman ganun karami, kahit di na magsasakyan, bisikleta pwede na. Ayos. Naalala ko tuloy yung bisikleta ko sa Pilipinas. Kasi yung sa Pilipinas, yung bisikleta ko, nilagyan ko rin ng ganyan kasi, yun nga, convenient kapag merong ganito. Kasi hindi mo na kailangan mag-backpack. Bumili ko ng bag. Actually ito, bibilang ko rin to ng bag. Yun nga, sa Pilipinas meron akong ganito, tapos may bag. So hindi ko na kailangan mag-backpack. Pag naka-backpack ka kasi, yung pawis natutuyo sa likod kapag matagal kang bumiyahe. Eh, ang biyahe ko nun pag pumapasok ng trabaho galing sa bahay, isang oras, Taguig to San Juan Green Hills. So pawis talaga. Kaya yun, nakakamiss din yung panahon na yun, yung nagbabike to work ako sa Pilipinas. Biruin mo, magmula Taguig sa malapit sa Tenement hanggang San Juan Green Hills, sa may EDSA. Kulang-kulang isang oras ang biyahe, pero nung bago pa lang ako na pumapasok doon, di ko pa alam yung pinakamalapit na daan, yung shortcut. Doon ako dumadaan sa C5, along C5. Dire-diretso yun hanggang makarating ako doon sa may Mitsubishi, Bagong Ilog. Tapos doon lang ako liliko ng pakaliwa sa may Julia Vargas yata yun. Tapos dire-diretso yun hanggang makalabas ako ng Meralco Avenue. Tapos Meralco Avenue, papunta naman ng Ortigas. Pagdating ng Ortigas, minsan ano na lang, counterflow na lang. Pero minsan, pag di talaga maka-counterflow dun sa daanan ng mga tao, ikot ako hanggang dun sa may Green Hills Shopping Mall. Pabalik dun sa mismong pinapasukan kong trabaho. So, yun, na-miss ko lang bigla yung bisikleta ko sa Pilipinas. So ito yung mga ginamit kong tools. Tapos may spare na tornilyo, tapos nut. Ito pa. Ito yung naputol kagahapon. Ayan o.
Buti na lang talaga na isalpak ko ngayon. So guys, papunta ako ngayon sa isang kabayan. Nag-aalok ng pansit bato. Sayang yun. Oras na nga pala, 6:41 ng gabi or hapon. Pero maliwanag pa. So yan, nakabike lang ako ngayon. Gamitin ko tong bike. Kakatapos ko lang din kasing ikabit yung rear carrier. So nagbike na lang ako papunta ron para exercise. Malapit lang naman. Tsaka maliwanag pa naman. Kahit na mag alas 7 na ng gabi. May lumalagitik sa bandang pedal. Di ko alam kung yung ball bearing. Kailangan sigurong i-repack. Kaso wala akong tools pang tanggal ng BB ball bearing. Paahon pa naman tong daanan na to. Hanggang dun sa makarating sa bahay nung ni kabayan. Yung pupuntahan ko. Kanangra Drive. Ikot tayo. Tayo. Kakaliwa yata to. Kaliwa nga. Ha. Ahon. Huh. Ha. Mahina na sa ahon. Ahonan. Ha. Nanakit kagad yung tuhod ko ah. Ha. Liliko ako rito kaliwa. Yan, paahon na naman. Huh. Ha. Ha.
Kapoy. Pagod. Ayan na. Malapit na ako. Grabe.
A few moments later.
So pauwi na ako guys. Ito yung binigay na pansit ni Kabayan. Bale ito na yung magiging panghapunan ko ngayon. Pansit. Oh, lamig. Lumalamig na talaga ang panahon. Malapit na matapos ang summer. Matinding taglamig na naman ang darating. Pagka summer, parang banas na banas ka pag summer kasi sobrang init. Pero pag taglamig naman, banas na banas ka rin kasi sobrang lamig, lalo pag winter. Whew. Mag-aalas 8 na guys, pero maliwanag pa rin. Oops. May kasalubong. So ito na yung pansit na binigay ni Kabayan. May kasama pang isang siopaw. Yan, pansit ba to? Sarap. Tapos may konti pa akong pineapple juice. So ito na yung hapunan ko guys. Dahil di nga ako kumakain ng kanin. So magpapansit ako ngayon. At ayun, maraming maraming salamat kasi naka-receive tayo ng biyaya galing sa kapwa nating kababayan. Maraming maraming salamat kay Paring Edward. Shout out sa'yo, Paring Edward. Yan.
Sarap. Pansit ba to? Daming sahog na nilagay ni parang Edward. Sarap. Baboy. So ayan, tapos na akong kumain pero may natira pa. Di ko na inubos pero kaya pa namang ubusin, kaso nga lang nag-control tayo sa pagkain lalo pag gabi. So hindi ko muna ubusin yan, isang meal pa yan. Pwede pa yan bukas na umaga or sa gabi ulit. So ayun, nabusog. Sobrang sarap. Thumbs up.